Bakit deserve ni Waynona ang wildcard? Sa loob ng bahay ni Kuya, may mga housemate na dumadaan lang, may mga housemate na maingay, may mga housemate na controversial, pero may iilan na kahit hindi binibigyan ng spotlight everyday, ramdam ng viewers ang bigat ng presence nila, isa na doon si Waynona. Mula sa unang linggo, hindi man palaging nasa camera, consistent ang karakter niya, tahimik pero hindi passive, soft-spoken pero matapang sa trabaho, hindi palaban sa issue pero hindi rin nagpapadala sa ingay ng iba, yung ganitong klase ng kombinasyon, bihira sa P B B, natural, hindi pilit, at hindi nagpa-perform para mapansin. Maraming nanghihinayang sa eviction niya hindi dahil drama lang ang iwanan, kundi dahil ramdam ng lahat na hindi pa tapos ang story arc niya sa bahay, ang daming maaaring mangyari kung nanatili pa siya, ang daming maaaring maipakita pa sana mula sa growth, leadership, pakikitungo, at personal journey, yung ganitong potential, hindi dapat nauudlot ng ganun kadali. Ang isa pang dahilan kung bakit deserve niya ang wildcard ay yung maturity niya, hindi siya nakipag-involve sa mga petty na ingay sa love triangle, hindi siya pumapel sa spotlight ng iba, hindi siya nakipag-agawan ng screen time, mas pinili niya gumawa ng tasks, maging mabuting kaibigan, at ipakita ang totoong sarili, sa isang season na sobrang dominated ng romantic angles, refreshing yung presence niya. Halata rin na malaki ang naging epekto niya sa emotional balance ng grupo, may mga housemate na nagiging glue, yung tipo ng tao na tahimik lang pero pag nawala, parang may butas sa atmosphere, ganun ang nangyari nung lumabas siya, makikita sa reaksyon ng mga kasama niya na hindi basta ordinaryong pagkawala yon. Sa labas ng bahay, mas lalo ring nakita ng viewers yung value ni Waynona, ngayon pa sila nagsisigaw na deserving talaga siya, ngayon pa lumalabas yung appreciation sa personality niya, sa kindness niya, sa pagiging reliable, minsan ganun talaga, may mga housemate na mas nabibigyang pansin after ma-evict dahil doon mo marirealize kung gaano kalaki yung ambag nila sa dynamics. Kung pagbabasehan ang tatlong bagay na tinitingnan ng P B B sa wildcard contender, pasado siya sa lahat. Una, growth potential. Andun pa lang siya nagsisimula, nasa gitna pa siya ng pag-open up, pag-build ng confidence, at pag-unti-unting pagpapakita ng strengths, bitin pa talaga. Pangalawa, relevance, hindi siya extra, hindi siya filler, hindi siya background, may ambag siya sa emotional support system ng grupo, may ambag siya sa tasks, at may ambag siya sa viewers connection. Pangatlo, impact, hindi man siya maingay sa confession room or sa housemates, malakas ang dating niya sa audience, yung tipong mararamdaman mong genuine, hindi scripted, at walang halong pagpapakyut o pagpapalakas. Kapag nag-wildcard si Kuya ngayong season, si Waynona ang isa sa pinaka-natural at pinaka-deserving na choice, hindi para gumawa ng gulo, hindi para makisawsaw sa spotlight ng iba, kundi para ipagpatuloy yung story na hindi dapat natapos ng ganun kaaga. Kung papalarin siyang makabalik, malaking mas magiging buo ang narrative, mas magiging balanced ang energy sa bahay, at mas makikita ng mga viewers yung version ni Waynona na hindi pa nila nagigising. She deserves that second chance, hindi dahil fan favorite siya, kundi dahil bitin pa ang journey niya, bitin pa ang kwento niya, at bitin pa ang aral na pwede niyang maipakita bilang housemate. Kung may wildcard man, si Waynona ang isa sa pinakakarapat-dapat.